Isipin niyo mga kasama, sa sipag, pagmamahal ng taong ito, libo-libong mamamayan sa isang umaga ang natulungan niya sa distrito natin.
Sa pag-angat natin sa pinakamamahal nating bayan ng Sariaya, sila yung ating makakapitan, Senator Bong Revilla siyempre.
Dahil sa pagmamahal ng bawat isa sa inyo, dahil sa inyo, kahit buhay ko, itataya ko para sa inyo, mga kababayan ko.
Ang aking one hundred ten million percent support sa iyo.
Sariaya, Quezon, mahal kayo ni Bong Revilla!